Ayun mga kasoya, so uh, mag uh, slice tayo ngayon ng mga ricado. May kamatis, luya at saka sibuyas mga kasoya. So ito yung ricado natin sa lulutuin natin na dalag na may gata ng niyog. So ngayon uh, natapos na kudkudin ni Weng yung niyog. So gagata tayo ngayon mga kasoya. Ito yung lulutuin natin. Uh, ano to? Dalag, no? May so ito yung mga ingredients natin mga kasoya. So uh, nakuha ko na yung unang gata. Yan, yung unang gata. So ito naman yung pangalawang gata. So malinis yung kamay ko mga kasoya. At kami rin yung kakain dito. So naghugas ako ng kamay. So yun mga kasoya, magluluto kami ng dalag with gata.
Ya bang arif pengetahan san. Ano tinga?
Yan mga kasoya. Okay, so unahin natin ang bawang. Yan. Bawang mga kasoya. Luya. Yan. And then sibuyas. Lahat na lang. Okay. Okay, so ito yung main ingredients natin. Dalag mga kasoya. Yan. Baka nito, eh. Yung gata. Tabo ito.
Ah, dapat ka kaluto-luto na ni.
Lagi luto nga.
Oy.
Masan daging nga ba?
Di, di pun.
Ito na, mga buti aron. Okay, so yun mga kasoya. Tulog natin yung sabaw natin na gata ng nyog. Bismillah. Ito, mapila kalaw gina. Kabinan ni. Mapila tandok.
Unang gata, ya baso pati taro ko na.
Amba. Ay mapat yan ah.
Ya bang, pati. Okay, naluto so bagi luto nami arwan, ya den.
Yan.
Hmm.
Natin gatanin.
Adeng gatanin.
Gata. Nice one, nice one.
Hmm. Kasebud, kasebudan.
Okay, God bless.
Tadi betul siya.
Duk. Oh.
So ya den, inaon tano so arwan na ginataan sa inyo, ginakasarap. Eh.
Ya, na purok purok mati ang.
Hmm. Hmm, gata na. Arembu dinimpun. <laughs>
Taro ka buka.
Arembudi nimpon ya kore kang nakasarap kinaluto kurune ginataan sa niyog. Okay.
Shout out mga kasoya!